Paano nga ba nasusukat ang tagumpay ng isang tao? Ang tagumpay ng isang tao ay nasusukat sa iba't ibang paraan, depende sa personal na pananaw at kahalagahan. Narito ang ilang mga pamantayan na maaaring gamitin. one. Pagtupad sa mga pangarap at layunin. Ang pagkamit ng mga personal na pangarap at layunin, anuman ang kanilang kalikasan, ay isang malaking sukatan ng tagumpay. two. Kaligayahan at kasiyahan. Ang pakiramdam ng kaligayahan at kasiyahan sa buhay, pati na ang kakayahang makahanap ng kasiyahan sa mga simpleng bagay, ay isang mahalagang indikasyon ng tagumpay. three. Kalinisan ng konsensya. Ang pamumuhay ng may integridad at may kalinisan ng konsensya ay isang malaking sukatan ng tagumpay. four. Mga ugnayan at relasyon. Ang malusog at matatag na ugnayan sa pamilya, kaibigan, at iba pang mahal sa buhay ay nagpapakita ng tagumpay sa personal na aspeto. five. Epekto sa lipunan. Ang positibong kontribusyon sa komunidad at sa lipunan, pati na ang pagtulong sa iba, ay isang sukatan ng tagumpay. six. Kalusugan. Ang pisikal at mental na kalusugan ay isang mahalagang bahagi ng tagumpay, dahil ito ay nagpapahintulot sa tao na makamit ang iba pang mga layunin. seven. Paglago at pag-unlad. Ang patuloy na pag-aaral, pag-unlad at pag-abot sa mas mataas na antas ng kaalaman at kasanayan ay sukatan din ng tagumpay. Sa huli, ang tagumpay ay isang personal na bagay na maaaring magkakaiba-iba sa bawat tao. Ang mahalaga ay kung paano natin tinutukoy at tinatanggap ang ating sariling tagumpay batay sa ating mga halaga at layunin sa buhay.
Sa mga nabanggit, alin dyan ang napagtagumpayan mo na?
May na-realize ka sa video ito? Paki-heart, comment, share, follow na din. Salamat!